Sarap.
Daw. Sulo pala kayo dyan dalawa, ha?
Siyempre ah, tikman mo. Hindi nyo pa gagamitin, hindi nyo gagamitin
Maliit lang, maliit lang. Kakain ko lang eh.
Uy, maliit lang.
tripod.
Hindi man.
Yan.
Tapos, sauce.
Tapos lagyan mo na to. Tapos lagyan mo niyan. Sarap.
Special.
Espesyal yan.
M.
Sarap nga. Magugustuhan to ni Nico, parang McDo. Pero hindi siya maalat.
Ano recipe to?
Hmm?
Ano tawag dito?
Chicken fillet ala king.
Yung sa McDo.
Ang sarap.
Yung parang sa McDo. Sarap.
Sarap.
Sarap, no?
Approve.
O, diba? May pumasok lang, nasarapan pa. <laughs> Hi guys! Welcome back sa aming channel, ang KKK by Jeng and Otep. And it's me, your Ate Jeng. And syempre si Otep ay nasa likod ng camera dahil siya na ang camera boy ko. Wow! <laughs> Dahil bakasyon. Pinanindigan. O, ayan! At ito ay request niya po. O, diba? Pag ganito ang get up ko, magluluto talaga yan. <laughs> Masanay na po kayo na ganito ang aking itsu-itsura dahil po sa init ng panahon. At of course, itong mga hairband, ay nakakatabon po yan sa mga puti-puting buhok dito at sa mataas na hairline. <laughs> Nakakapandaya sa ano, sa sign of aging. <laughs> Signs of aging. <laughs> Tumatawa si Otep. Kasi syempre hindi na natin maiwasan. Bigyan nyo nga ako ng tips guys. Comment down kung paano mapakapal yung buhok dito. Oh, kasi yung buhok ko dito talaga, medyo mataas yung hairline ko. Kasi, ano, binubunutan ko dito ng uban. Tawa na tawa si Otep. Totoo yun. Oh. <laughs> Ang ating pong lulutuin ay eto. Ayan. Ang chicken fillet ala king na request po ni Otep. Ang atin pong mga ingredients, of course, ay ang chicken fillet. Dalawang breast part po yan ng chicken fillet. Tinapyas-tapyas ko lang po. Tapos meron po dito tayong mushroom. At syempre, meron tayo ditong isang patatas, isang carrot, isang sibuyas, tapos 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 cloves na bawang. Meron tayo ditong chicken cubes. Chicken cubes. Tapos meron tayo ditong all-purpose cream na isang cup na evaporated milk, isang cup na, ito naman yung water, pwede itong water, pero yung ginamit ko dito ay yung pinagbabara ng ating mushroom para may lasa na. Tapos meron tayo ditong kalahating stick na unsalted butter. Meron tayo ditong cornstarch na isang kutsara lang for slurry lang, pampalapot. Tapos, syempre, ipiprito natin yung ating chicken fillet. Bali, parang fried chicken ala king ito. Ito po ay mixture ng all-purpose cream. Ay, all-purpose cream! <laughs> Hindi po to all-purpose cream. All-purpose flour. Tapos, meron po tayong crispy fry, yung naka-pouch na. Hinalo ko dito kasi medyo maalat din yung crispy fry kung solo lang siya. Kaya nilagyan natin ng harina, tapos nilagyan ko rin ng cornstarch para medyo maging crispy. Mamaya ilulubog pa natin sa itlog. Meron pa tayong itlog dito na hindi ko pa nailagay. Siyempre, meron tayong mga pampalasa, ang paminta, ang garlic, at ang asin kung kailangan pa. Kasi ito guys, ang chicken cubes ay medyo maalat. Kaya kailangan tikman na natin yan. Kapag maalat na, huwag na natin lagyan ng asin. O, diba? Ganun yun. Huwag masyadong maalat ang ating mga food. Actually naman kasi mga fast food talaga maaalat. Yan! Unahin na natin ang ating carrot. Of course, gayat-gayatin na natin. Hindi kasi natin to dudurugin talaga ng durog na durog. Kaya hindi natin gagamitan ng food processor. Gagayatin lang natin ng halos ganto lang kalaki sa ano, sa mushroom. Para medyo ano naman, uniform ang sizes ng ating mga gulay. Pwede rin natin itong dagdagan pa ng ibang gulay pa, katulad ng bell pepper. Actually, kailangan ng bell pepper sana. Yung red bell pepper or yung green bell pepper. Tapos, pwede rin may onion chives, pwedeng may mga celery, kung ano-anong gusto nyong gulay. Kaya nga lang, syempre, ito lang ang available for today. Kaya, ito lang rin ang ating gagamitin. Pero pwede siyang lagyan ng mga green. Lalo na yung, actually talaga, ang reason kaya hindi ako bumili <laughs> ng bell pepper ay isang peraso po ay 25 pesos. Ito nga, 30 pesos isang peraso. Ito to. Patatas na to guys ay dalawang guhit. 30 pesos. Ganyan kamahal po. Itong carrot naman ay isang peraso ay nasa 19 pesos. Medyo mahal talaga kasi dito. Hatiin lang natin. Hindi naman masyadong anong-ano. Gusto ko kasi yung matikman talaga ni Otep yung ano, yung gulay. Matikman talaga. <laughs> Makain!
Oh, liitan pa natin ng konti. Yan. Gusto ko makain niya yung gulay. Maramdaman. Actually, mas marami itong ating, feeling ko mas marami itong ating sauce sa magiging sauce sa ating chicken. Pero okay naman yan. Pwede namang itago. Ang chicken kasi, hindi naman masyadong madami kasi dalawa lang naman kami ni Otep. Kapag kasi naprito ng chicken, nagiging matigas na yan, hindi na masarap. Kaya ganyan lang muna. Eto namang sauce, pwede itong itago. Hindi natin ihahalo. Ilalagay lang natin sa ibabaw ng chicken. Yan, balikan ko kayo guys kapag nagayat-gayat ko na. Ito, igagayatin ko lang rin ang katulad ng ganito. And then yung sibuyas at saka bawang. Hindi natin pipinuhin. Yan guys! Ilagay na natin sa harina itong ating chicken. Lagyan natin ng harina kasi ipiprito pa natin ito. Nagayat na natin lahat ang ating mga ingredients. Ayan. Okay. Finish na yan. Itong ating mga chicken, ilagay lang natin sa ating, syempre po malinis dapat ang ating kamay kapag ganitong nag-aano tayo, naghahawak ng mga pagkain. Ilagay natin sa ating mixture ng harina. Tapos ilubog natin sa ating itlog. At ibalik. Ibalik natin para dumikit. Yan. Para dumikit ang ating harina. Yan. Pwede din naman gawin natin na parang butter. Pero okay lang yung ganito. Yan. Ganyan lang po ang ating gagawing proseso. Dalawa lang tong malaki halos eh. <laughs> Ayan o. Harina, egg, tapos harina ulit. Ayan. Yan. Okay. Ganyan lang po. Ulit-ulitin lang natin ang proseso. Tapos ay i-deep fry po natin itong ating mga chicken. Ayan, i-deep fry po natin ang ating chicken. Ayan na po. Oh. Hintayin lang po natin mag-golden brown and then gawin naman po natin yung sauce.
Ayan guys, ang ganda ng pagka-crispy. Pwede na nating baliktarin yung iba. Para naman maging crispy-licious din lahat. Pati yung kabilang side. Pero lubog naman yan sa mantika, kaya crispy naman yan. Konti na lang. Ipa golden brown pa natin ng konti. Yan guys, look at this. Napaka-perfect ng ating pagkakaprito ng ating chicken. Ayan. Sobra-sobra pa pala to sa amin ni Otep. Dalawa lang kami. <laughs> Isang plato. Dahil ang perfect ng ating chicken, ang ating pagkakaprito, kailangan ma-perfect din natin yung sauce. Lutuin na natin ang sauce, guys. Ilagay po natin ang butter. Siyempre, yan ang gagawin natin na panggisa. Meron lang pong dogs kasi na-threaten sila sa mga people inside. Wow. Basta pag may music, ayan na ang music. Mag-voice over na lang po ako. Bawang, sibuyas, yan. Isute lang natin. Ayan. Pagsabay na natin ang carrot at saka ang ating ano yon? Patatas. Ayan. Ayan, lutuin lang po natin ito. Kailangan medyo maprito-prito ng konti. Tapos hanguin natin. Ay, hindi. Ilalagay pa pala natin yung iba. <laughs> Hindi yung iba, yung ano, yung mushroom na lang. Pero mamaya pa yun kasi malambot naman yun. Ayan, medyo iprito lang po natin ng konti sa butter. Ayan, lagyan po natin ng asin ang ating mga gulay para naman po magkaroon ng sarili nilang lasa. Tapos, lagyan natin ng garlic granulated. Granulated garlic para talagang malasa. Kasi usually talaga ang chicken fillet ala king ay may garlic. Tapos, lagyan natin ng black pepper. At sabi ni Otep, kaya niya daw ang anghang. Lagyan natin ng cayenne. Cayenne pepper para may kick ng anghang. Hindi naman yan masyadong maanghang. Yan.
Konti pa. Konting-konti na lang. Palambutin lang natin ang ating mga gulay. Ayan, ilagay na po natin ang ating mushroom kasi malambot naman na yung ating patatas and carrots. Tapos, lutuin lang po natin yung ating mushroom siguro ng mga 2 minutes. 1 to 2 minutes. Okay? Ayan, okay na to guys. Hanguin lang muna natin, tapos lutuin na natin yung mga liquid. Okay na to, luto na. Yes! Bango! Gutom na gutom na kami ni Otep. Yan guys, dito sa kawaling pinaglutuan ng ating mga gulay, ilagay natin yung ating water or yung sabaw ng mushroom. O kaya chicken stock kung meron kayo. Pero ito gagawin nating chicken stock. Oh, diba? Kasi meron siyang chicken cubes. Lusawin natin ang ating chicken cubes. Ayan. Mabilis lang naman to. Pag nalusaw na, ilagay na natin ang ating all-purpose cream. All-purpose cream. And then, ilagay na rin natin ang ating ibap. O, diba? Ganyan lang yan, guys. Titikman ko lang saglit kung okay na ang ating lasa. Ang alat, I mean, yung alat niya kasi kailangan ma-try. Medyo matabang. So, lagyan natin ng konting asin. Medyo tumabang siya. Matabang pa siya. Lagyan natin ng konting asin. Tapos, lagyan natin ng black pepper pa din. Yung katulad din kanina. Lagyan pa rin natin ng bawang. Konti na lang kasi meron naman tayo dun sa ating gulay. Siyempre, lagyan pa rin natin ng cayenne. Gusto ni Otep eh. Hinaan natin ng konti. At ilagay natin ang ating slurry. Konti lang naman tong slurry natin. Yung cornstarch na nilusaw. Para lumapot lang ng konti. Hindi naman yung sobrang lapot. Ayan guys, oh! Ah! Alaking na alaking na.
Yan. Tikman natin kasi kung maalat, pwede nating dagdagan ng water or milk. May extra pa tayong milk. Wow! Okay na okay na. Malapot na rin. Look at the texture. Ah! Finish na to, guys! Kakain na kami ni Otep. Ayan guys, natapos din. Gutom na gutom na daw si Otep. Pero syempre sabi ko sa kanya, i-plating muna namin para meron kaming pang thumbnail. Wow. Kamayin ko na po ha, kasi malinis naman yung aking kamay.
Malinis naman.
Ilagay natin dito. Of course, ang ating chicken! Tapos,
Uy.
sarap! Tapos ang lutong-lutong pa ng chicken. Sobrang lutong. O ayan, syempre ganyan lang muna. Mamaya na yung iba. Itabi na muna natin to. Tapos, lagyan natin ang ating sauce. <laughs> Inip na inip na si Ote.
Eh, hindi. Worth it yan. Worth it yan.
<laughs> Worth it talaga yan. O, may paganyan.
Patience.
May paganyan. Kailangan gentle. Oh.
<laughs> Gentle.
Sabi ko nga sa kanya guys, isa sa pinaka kailangan talaga ang patience ay ang pagluluto, syempre, at ang pagkain.
Patience is a virtue.
Yes, patience is a virtue. That's correct. O, di ba? May paganyan pa tayo. Pero syempre, damihan natin yung sauce. <laughs> Naiinip siya. Mamaya, dadamihan pa natin yan pagkatapos ng picture. Ah! <laughs> Syempre, nagpi-picture-picture muna kami, guys. Para meron tayong pang thumbnail. Nakatakam-takam talaga, oh. Talaga namang nakakatakam. Grabe tong lasa ng ating ano ngayon.
Grabe. <laughs>
Hindi kayo mapapahiya dito, guys. Talaga. Gumawa kasi ako noon, all-purpose cream lang. Hindi siya masyadong lasa. Pero kailangan pala meron siyang evap. Ayan. Siyempre, ganyan lang muna. Tapos,
Gulay.
lagyan natin sa ibabaw ng gulay. Maganda talaga to kung may mga green pa. Sayang, wala kasi yung mga, mga onion chives.
Ah.
Sayang talaga.
Walang ganyan sa ala king ah. <laughs>
Wala daw ganyan sa ala king. Siyempre, mas bongga tayo. Oh, mas bongga yan. Ilagay natin dito yung, ano, marami to. Marami pang chicken na maano to. Malalagyan tong ating sauce at saka ano.
Yun.
Wow!
Yan guys, kain po tayo. Pero bago ang lahat, magpipicture muna kami. Yan guys, kain na po tayo. Mag-pray ka muna, anak.
In the name of the Father, Son, the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, in this thy gift from which we are about to receive from thy bounty. Through Christ our Lord. Amen.
Amen. Ayan, kain po tayo. Napakasarap. Napakasarap po. Kain po tayo. Sige na anak, go! Pwede kang magdagdag ng something dito.
Uy!
Ako magdadagdag talaga ako ng gulay kasi ikaw, hindi ka magdadagdag.
Tama.
Pero yung patatas is medyo ano yan, sugary.
Patatas.
Oh. Ayan! The verdict! Siyempre yung verdict ang ano dyan, yung lasa talaga. Dito na tayo kumuha ng ating... Sarap! Grabe! Ang sarap, guys! Ang sarap ng sauce! Ang sarap ng sauce, be!
Kaya nga.
Ang sarap niya. Ito na yung gamitin nating serving spoon. Ilagay na natin dito yung sauce.
Worth it.
Worth it talaga! Ayan! Lumubog pa.
Sarap!
O, di ba? Ano? Sulit ang paghihintay?
Sulit.
O, di ba napakanin ako ngayon? Supposed to be, wala akong rice. <laughs> Dahil sobra na yung gutom namin. Magna 9 o'clock na po ng gabi. Kasi late naman ako nag-umpisa. Kasi aligagang aligaga yung Team Harabas. Ate Jeng, hiram ng ganito. Ate Jeng, hiram ng ganito. Ate Jeng, ganyan, ganyan. Nung nakapag-settle sila, labas masok kasi dito at saka lang ako nag-start. Sarap!
Sarap yung sauce.
Ito yung pagkain guys na ang sarap, unti-untiin. Kasi manamnam mo talaga yung lasa.
Kaya nga.
Parang gusto mong i-ano kasi, ano tawag dito? Sulitin yung bawat moment ng kagat, i-savor.
I-savor.
Savor the moment. Di ba ganyan, anak?
Mm. Mm.
Sarap. <laughs> Ang sarap pala ng ganito. Gagawa ko na to lagi. Hindi ko na kasi inulit yung ginawa ko before. Kasi, Hindi masyado masarap. Ngayon, nag-research ako ng nag-research. And then ito, nag-come up ako sa ganitong diskarte. Actually, ako lang ang nagsama-sama ng mga ingredients na yan, guys. Pwede nyo rin namang bago-baguhin, lalo na yung mga gulay. Wala kayong makikitang kamukha na to sa YouTube. Kasi idea siya sa iba't ibang pinaghalo-halong idea. Ayan.
Yan.
Kain! Sabi ko na guys, eh, ayan, may mga pabalik-balik talaga dito eh. Sobrang sarap eh!
Tapos na, sarap man na yan ah.
Grabe! Tikman mo, pasok baga.
Aroy.
Daw, teka lang.
Saan ka, CR? <laughs>
Wait lang.
Masarap baga! Sarap.
Daw, sulo pala kayo dyan dalawa ha.
Siyempre ah, tikman mo. Hindi nyo pa gagamitin, hindi nyo gagamitin
Maliit lang, maliit lang. Kakain ko lang eh.
Uy, maliit lang.
tripod.
Hindi man.
Yan.
Tapos, sauce.
Tapos lagyan mo na to. Tapos lagyan mo niyan. Sarap.
Special.
Espesyal yan.
M.
Sarap nga. Magugustuhan to ni Nico, parang McDo. Pero hindi siya maalat.
Ano recipe to? Anong tawag dito?
Chicken fillet ala king.
Yung sa McDo.
Ang sarap.
Yung parang sa McDo. Sarap.
Sarap.
Sarap, no?
Approve.
O, diba? May pumasok lang, nasarapan pa. <laughs> Naku, huwag ka nang mahiya. Dami pa niyan. Sabi ko nga, eh, dalawa lang kami kasi may pagkain din kayo sa labas eh.
Ito.
Sarap! Yung lasa niya, guys, parang pang restaurant. Hindi ako nagbibiro. Wow.
Parang mas fancy na version ng McDo.
O, diba? Mas fancy pa daw sa McDo yung version na to. Siyempre naman.
Lola.
<laughs> Iba kasi yung sariling gawa. Yan man ang gusto kay Otep eh. Sobrang appreciative pagdating sa pagkain. Kasi matakaw. <laughs>
Masarap kasi.
Ganda ang pagkaluto ng mani mo ah.
Si Tatang yan, hindi ako. Pakita niyo.
Half cook.
<laughs>
<laughs> Muntik na masunog.
Si Tatang yan, nagsalang tapos natulog. <laughs> Nakakatuwa yung mani, galing pa yun kay Shake Girl sa Manoot. Sunog.
Siya.
Ayan. Sobrang sarap guys talaga. Naalala ko yung tagline namin nung maliit pa si Otep. Hi guys, this is Ate Jeng, ang tagaluto, at si Otep, ay si Baby Otep naman ang siyang tagatikim. <laughs>
Baby Otep.
O si Otep ang tagatikim. Kung saan, ay sabi pala namin, kung saan si Mami Jeng ang tagaluto at si Otep ang tagatikim. Yeah. Kasi nag-start yung channel namin is 9 years old pa lang siya guys. Magfa-5 na kami sa August.
Ngayon, tumutulong na ako.
Tumutulong sa pagkain.
Hindi ah.
<laughs> Hindi, cameraman ko na siya eh.
Yeah.
And he patiently waited.
Kahit nangawit kamay ko, worth it naman.
At least,
Talagang binabagalan ko yung pagkain ko.
kailangan nga talagang i-savor every moment. Ang sarap, guys! Ayan! Pwede nyo pong gayahin. Pwede nyo din pong i-comment yung inyong mga versions para naman po masubukan ko rin sa susunod. Mailuto ko rin kay Otep kasi talagang napakahilig talaga ni Otep sa manok. Nasasawa na rin naman kami sa mga ado-adobo lang, kung ano-ano. Kaya syempre, gusto rin namin magkaroon ng mga iba-ibang version. Yan! Katulad yan, yung ala king. Minsan, nagyayaya siya kasi gusto niyang kumain ng ganyan. Eh, ang mahal-mahal naman, di ba? Syempre, tayong mga nanay, tipid-tipid. Actually, yung kanyang ingredients, etong sauce, sakto lang doon sa chicken. Dalawang breast part yon. Etong mga vegetables, ang dami eh. Sobra yung isang carrot at saka yung isang lata ng ano, ng mushroom at saka yung isang patatas.
Sobra. Siguro parang half lang.
Half lang. Kasi kasya pa siya, madami pa siya. Yan guys! Para sa iba pa pong mga life updates, pwede nyo po akong i-follow sa aking Facebook account, Josephine Guansing de Dios. Full name po. Kasi kinailangan ko pong i-full name dahil sa aking masteral. Ayan, maraming maraming salamat po sa mga patuloy na sumusuporta po sa aming channel. Salamat po ng marami. Bye!